Samantala, agad na kumikilos ang Philippine Coast Guard upang matulungan ang mga na-stranded na pasahero sa iba't ibang pantalan. Ayon sa Coast Guard, libo-libo katao ang naipit sa puerto ng Cebu at Maynila dahil sa pananalasa ng Bagyong Ofel. May report si Noel Perfecto.
Dahil na rin sa tumitinding panahon ay pinamamalas ng bagyong si Ofel sa buong kapuluan, minabuti ng bagong pamunuan ng Philippine Coast Guard na si Officer in Charge Rear Admiral Louis Tuazon na agarang bigyan solusyon ang libo-libo mga stranded passengers at patuloy na dumaraming mga pasahero na iipit sa mga daungan ng Cebu at Maynila. Isinagawa ito ni Rear Admiral Tuazon matapos na magpatupad ng ocular inspection sa ilang mga pampasaherong sasakyan na pandagat sa Pier two ng North Harbor.
So ngayon, uh, marami-rami na yung stranded passengers. We already have about twenty-two thousand one hundred eighty, uh, one hundred twenty-three passengers. At uh, a total of two hundred eighteen vessels and eighty-eight motor bangkas.
Agad rin nagpalabas ng running advisories ang pamunuan hinggil sa mga bawal at hindi bawal na mga kautusan, partikular sa mga panahong pagdalaw ng mga bagyong gaya ni Tropical Depression Ofel.
Since yesterday, actually, na-activate activate na yung ating uh, uh, Passenger Assistance Center base dun sa directive ni uh, Secretary Abaya. So, nandun magkakasama yung taga Philippine Ports Authority, ang ating Coast Guard, ang uh, P N P Maritime Police, at uh, siyempre yung ating mga kasamahan sa P P A. At uh, ganun din yung ating mga Philippine Coast Guard Auxiliary na tumutulong din sa pagmaman ng Passenger Assistance Center.
Walang tigil ang pagmamonitor ng mga operatiba ng Coast Guard sa paggalaw ng bagyong Ofel, partikular nang maglandfall ito sa Central Visayas. Base sa direksyon ng bagyo, malamang na gumalaw ito patungong Nasugbu, Batangas. At ito, ayon kay Admiral Tuazon, ay makakaapekto sa buong Kamaynilaan.
Tuloy-tuloy, uh, palagi kami kumukuha ng update sa PAGASA. Sinecheck din natin yung website uh, nila para makita natin yung ano, yung uh, pati yung sa sa dami ng ulan na dala nitong bagyong ito. Uh, mabuti na nga lang at hindi siya kalakasan, pero uh, syempre kahit na mahinang cyclone, eh, pinaghahandaan pa rin natin. Uh, syempre iniwasan natin dito yung uh, pagkakaroon ng ibang sakuna dahil uh, yung possibility na magbaha doon sa ibang areas at uh, uh, madamage yung ibang mga kababayan natin na nagta-travel, eh, yun sana yung ma-avoid natin.
Tungkol naman sa labing isang mga nawawalang mangingisda, sanhi na rin ng masamang panahon itong nakaraang mga araw, kabilang na dito ang siyam na mga mangingisda sa Scarborough area sa Zambales at ang dalawa pa sa Agno, Pangasinan. Sinabi ni Tuazon na patuloy pa rin paghahanap ng Coast Guard sa mga nawawalang fishermen.
Samantala, kaugnay naman ang pagdating ng All Saints at All Souls Day, sinabi ni Tuazon na ito'y kanila ring pinaghahandaan upang matiyak na magiging maayos at safe ang paglalakbay ng mga pasahero patungo sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Pinagbabawal yung paglalayag ng barko kung mayroong storm signal doon sa pinanggalingan, uh, sa dadaanan at saka yung sa kanyang pupuntahan. So mag-aantay na lang siguro tayo ng uh, uh, pagtatanggal ng storm signal at uh, saka pa lang makapagpapatuloy ng paglalayag itong barkong ito.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.